Abag sa inyong suliran.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Recorded by Splander Gaming.
D Y W C Dumaguete, D W R S San Carlos City, D X D R Dipolog o
Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Fina, trentay singko anyos, minyo og may tulo ka mga anak. Nagpuyo sa San Carlos City, Negros Occidental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kondisyon sa ako ug duha ka mga anak. Aron niyo hisabtan, sugdon diay nako sa dihang nagmabdos pa ko sa among ikaduhang anak. Ingon ini ang mga panghitabo.
Ma, hapit na magawas akong manghod.
<laughs> Oh, oh anak, gamay na lang ang atong paabuton. Ah, ah.
Ma, ngano diay ka?
Nay imong manghod ay namatid sud sa akong tiyan. <laughs> Ganahan na tingali ni siya mogawas.
<laughs> Pahikap ako, mapi.
Ah, dali, dali. Mm, dali ah, dali dapitan nak. Ah, mm.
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 Day, hapit agad ka mga anak, day. Excited ako nga makakita sa kong junior.
<laughs> Naibaw ko, mora ba gyud ay ganahan nimo nga lalaki ang imong anak? Mao na gyud ni Dong. Mao na ni gihatag sa Ginoo nato.
Mao gyud, day. Sunod buwan na ba imong Joe?
Mm, o Dong. Ah, ay, sakit-sakit naman ni akong tiyan. Uy.
Mama, ikaw lagi ng hugas.
Mm, day.
Ako na lang tiyabi. Ako na lang tiwas.
Ah, nasige day. Kay murag gikutasan ko nakda. Ah, si Papa nimo nak.
Nasa kawas, naman to'y kipuhat.
Ha? Ah,
Ma? Ngano di ka?
ah, sakit naman kay akong tiyan nak. Ay, ah, ah, ah.
Hello? Basig mga anak na ka? Papa! Papa, si Mama!
Congratulations, Missus Usa ka healthy nga baby boy ang imong anak. <laughs>
Nga akong anak. Dok, salamat. Thank you.
Day, niya na gyud atong anak. <laughs>
Liwat kaayo nimo, Dong.
<laughs> Hi, Dudong! <laughs>
Bantayan ang mangod nimo ha, kay manglaba ko dinhi.
Oh, ma. Ako la'y bahala ni Dudong din, ma. Ma?
Oh?
Wa kay nabantayan ni Dudong?
Hmm? Unsa man?
Murag lain lagi ang panit, no?
Ha? Ngano nakaingon man ka anak, nak?
Tutuki gani.
Oh, bitaw no?
Wa man ka magluya ang bata, day.
Wa ra man hinuon, Dong.
Mabasig wa ra na eh. Maulian ra tingali na.
Mausad lagi. Panidaan lang una nato. Ang importante, wa siya magluya. Happy birthday to you! <laughs> Happy birthday!
Sige.
Ah, sige na, bibi. Blow na sa imong candle, nak, ha? Mm.
Go na.
Mm. <laughs> Sige na, sige na. Pangaon na mo.
Salamat sa pag-imbitar, pre, ha.
Oh, salamat sa kayo sa mag pre. Salamat sa kayo.
Pre, lampay ato ba? Mura, mura lagi nalahi ang naong sa mong anak, no?
Ah, unsa, unsa pre?
Ah, pre, ayaw laglain na sa pagsabot, pre, ha? Pero, nabalakan ako ba? Napacheck up na ba na ninyo ang inyong anak?
Wa pa lagi, pre.
Pre, mas maayo tingali nga inyo na ipacheck up, pre, aron makasiguro mo.
Di ba kalma lang? Di bang kinahanglan nga imo ko nga taas-tasan sa imong tingog?
Alangan, mura ra makagwa nga amahan man unta ka. May pang imong amigo, may huna-huna pa.
Naghuna-huna ko sa kahimtang sa kong anak, Alma. Wa ta mo pasagdi dinhi.
Pwes ipa-check up ta dayon si Dodong karon. Oh,
Ay, oh, Lonso man ka? Luspad man kay ka?
nalipong ko. Pila na kaadlaw nga nakabantay ko nga nalipong ko.
Mas may tingaling ang imong kaugalingon ang una nato ipa-check up.
Oh,
Recorded by Splander Gaming.
pila ka adlaw nga nakabantay ko nga sige na lang kog kalipong. Unya, mura ra ba gyud kong mo barag hantod nga ningon ko sa akong bana nga magpa-check up lang una ko, una ipa-check up ang among anak nga lalaki. Og sa diyang nagpa-check up ko, naibaw-an namo nga mabdos na sa diay ko sa ikatulo namong anak ni Dindo. Unya,
Mao day sa puton kay ka. Kay mabdos kay ka.
pasensya na dong.
Okay ra. Ano pa nga pasensya. Normal ra magina sa magmabdos.
Pero dong, ang atong anak,
Ugma, ipa-check up nato siya.
Naay progeria ang inyong anak.
ah, uh, unsa man na, Dok?
Ang progeria is one rare condition diin ang mga bata maka-experience og mga issue sa panglawas nga naa lang sa tiguang. Paspas ang ilang pag-age, hinungdan nga dali mo tiguang ang ilang panit. Um, there is no cure, pero naa tay treatment nga mas madungagan pa ang ilang kinabuhi.
Ginoo ko.
Dok, may mo ba nga mahibawaan kung pila ka tuig ang lifespan kung naa ka nini sakita?
Dok.
Um, they will only live up to thirteen years.
Oh, Ginoo ko.
Unsa, Dok?
Nganong kita pa may gihatagan og ingon ini nga sitwasyon, dong?
Unsa na akong pangutana, day? Kung pwede pa lang, ako na lang unta mo'y mawa.
Dong.
Pero dili nato ipakita sa atong anak nga hinay ta, day. Nga weak ta. Dapat mas panggao pa nato siya ug ato mahalon. Ug ikaw, ayaw palapit ka kuol. Nagsabak ra ba ka? Ang tingalig madaot unya ang bata.
Maayo gani kay himsog ra si Inday nga imong gipanganak day.
Lagi dong.
<laughs> Ah, kagwapa sa among langga, uy. La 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 la.
Dong, Dindo, wa kay nabantayan ni Inday?
Maulog gid eh. Nagkadugay mo ra man sa duna siya kondisyon nga parehas ni Dudong.
Dindo, ayaw kong ingnan na sila yung duha.
Ah, sorry to say, pero sama sila kaso sa inyong usa ka anak nga napa-check up ninyo dinhi.
Oh,
Naa sad siya progeria.
unsa, Dok? Sakit, pero wa mi mahimo sa akong bana. Kung pwede pa lang kami nanlay mosaw sa ilang kondisyon, gibuhat na na namo. Pero imbes nga among ipakita nila nga nasakitan mi para nila, mao'y among focus na lang hatagan namo sila sa among pagmahal, ingon man atensyon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa may hinungdan nga naa sila aning sakita? Nataymingan lang ba? O posibleng kuwang kog bitamina sa diyang nagmabdos ko ug mao ni epekto? Ikaduhang pangutana, wa ba gyoy cure ning sakita? Kung wa man, duna ba'y mga medical procedure nga pwedeng mapugngan ang pagkatiguang sa ilang panit o pagkatiguang sa ilang physical appearance? Ikatulong pangutana, plano ming mo undergo treatment para sa akong anak nga naay progeria. Garantiya ba ni nga mas mo extend pa ang ilang kinabuhi? Ikaupat ug katapusang pangutana, kung dali man ang ilang pagkaedad physically, mao ba sad mentally? Duna ba sila mga bawal nga pagkaon sama sa mga tiguang nagyud og edad?
Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Alma.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw among tingog gihapon sa akoang partner sa kahanginan nga si Doctor Obra ang inyuhang mapaminaw og kami ang muhatag ninyo og tambag tubag. Solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema.
Yes, asa man mo radio program nga inyuhang mga pangutanag, mga problema walang nahi, dili lang dili lamang nahimuan og kinabuhi sa kahanginan pinaagi sa ato ang mga artista diri sa R M N, pero mismo lisensyado nga doktor ug abogada ang muhatag og tambag, no?
Oo. Guwapa o gwapo pa jud.
Correct. Mao na.
Bujag, bujag.
Bojag, muna na number one yun pirmi ang ato ang programa, pero magpasalamat yun mi sa inyong padayon nga pagsalig, no? So ay gid mo pagduha-duha pagpadala sa inyuhang mga suwat suliran diri namo. Lain-lain man pamaagi, di ba, Doc?
Ah.
Naatay email address nga suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page.
Pwede sad nga atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello guys, ano sa may ato ang quote for today?
Atong quote for today, attorney, is that the strongest heart have the most scars.
Mm. Mm. Ah, kaya nganong unang we are being strengthened man sa mga battles, mga problema, mga hurt nga atong gi-overcome.
<laughs> Yes. Yes.
Di ba?
Uh, the eksperyensyado ng imong heart. So, strong na na siya.
Yes. Oh.
Di na siya dali ma mada sa mga ginagmay nga mga kakulian ano yung problema, ano yung kinabuhi.
Di madali. Di na ni matay og dots. Strong na ni, no?
Ah. Ah.
Pareha ng mga mga balay, mga nang kanang mga things that will stand the test of time.
Ah.
Pila na kabagyo, pila na kadelubyo ang milabay, standing strong lang gihapon. Kay kaning mga problema mo man ay makapa better nato.
Mm.
Munang mo bitaw mi padayon may ingon kami Doc Obra nga dasig lang, padayon lang. Mulabay ra ni, and after all this you will come out to be a better person and a stronger person. So sakto gid kayo ato ang quote for today, Doc.
Yes.
Mga greetings na to.
Maayong pagpaminaw sa mga taga Brotherhood Health Center sa Nicolas, Cebu City.
Hmm.
Itong mga staff niya, no? Si Arlene Alminie, Ada Jimenez, Rosana Abos, Madel Farinos, Erlinda Ponce, L V Acosta, o si Helen Liaguso. Si Mistro sa mga taga L T O Tagbilaran City.
Mm-hmm.
Ang kailan ni Doktora Aida Abrugar Calamba, no? Maayong pagpaminaw ni Buting Pahang ug ni Paul Ruta ug um, atong mga security officers diya sa T R C Argao. Uh, musta naman mo diya si Saldi, si Butch, si Jerome, si Jeffrey ug atong mga Psycare staff, no, diya sa Sitio Barrihood sa Nicolas, mga Subitas family in Carmen. Uh, musta si Derek, si Farah, si Mera, si Richel, Lito, <laughs> Richard, Peter, Michael. Daghan akong gikuan sa to ni. Ikaw wala ka?
Yes.
<laughs>
Na ako'y basahon lang pod kani Doc si Marilyn Cadalio. Dayday, kusog kuno kayang D Y H P diri sa Linaw, Minglanilla, Cebu. Of course, Abante Minglanilla bayata, and I will be there on August twenty-one para sa um, Miss Minglanilla, Miss High School uh, Minglanilla. And pa-shout out sa ato ang programa kuno from uh, Chari Suerte ug sa iyahang family, ang Erames family, Suerte family, Cantila family, ug Caballero family, and um, kaning mga Eli from Guihulngan City. Hello Miss Chari, thank you kaayo ang inyuhang, thank you kayo sa inyuhang padayon nga uh, pagpaminaw. Okay?
Bago lang nag-chat na ko si Joel Andalis, no? Dinhi sa Villalun, no? Doon sa ato, attorney, no?
Mm.
Minaw gini siya kada adlaw og si Rose Huros, no?
Mm.
Diha sa Pinamungahan. Sorry kayo, mo kita to Chongwa, no? Pero uh, sige lang. Ah, uh, uh,
Yes, thank you for your um, following ug padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa. Punto Medical uh, today, partner, ato ang letter sender kay si Fina from San Carlos City, thirty-five years old, minyo na duha ka anak.
oh, di,
Hmm. Nani kondisyon na yan duha ka anak, Doc, no? Sa base sa iyang.
na ay uh, ingon ta uh, congenital or uh, kanang developmental problem, no?
Hmm. Yes, so mo ni ang pangutana, unsa jud kay hinungdan uh, nga naa kuno sila anang sakita, Doc?
Ah. Uh,
Na timingan lang ba or posibleng kuwang siyag vitamins katong nagmabdos siya nya mo na epekto?
Yes, kining uh, sakit nga yung gipasabot kining progeria, no?
Mm.
Dili ni siya common nga problema, attorney, no? Gamay rang mga apektado ani.
What's progeria, Doc?
Progeria is kanang dali bitaw matigulang. Unya mga laglag ang imong mga buhok sa ulo, sa kilay ug sa oo na mga ingon ana.
Oh. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, kita ako ana. Wala na siya dwarfism, Doc.
Ah, uh, oh, related po di gyud lahi po ni siya.
Mura siya dili po lahi sad.
Kaya kining progeria dungod ni siya sa abnormal mutation sa atong gene.
Ah.
No, o sa gene.
Genes. Mm.
Uh, kanang mugdamage bitaw sa nucleus sa atong cell nya mo nang hinungdan nga ang bata nga makuana niya eh.
Mm.
Um, primero mataw normal ra, pero uh, later on mo slow ang iyang pagtubo, unya mo mawad-an ng mga tambok-tambok sa iyang tissues, mulo mangwag mga tangtang ang iyang buhok sa ulo, sa sa kilay o sa eyebrow.
Mm. Mm. Buhok. Mm.
Unya usually kasagaran na mo ma, ma maani sila yung mga complication like heart problems, attorney, no?
Oh, okay.
Rare ni siya pero nahitabo ni siya, no? Mahitabo ni siya.
Unsa nga na ni Doc?
Progeria.
Progeria.
Progeria, no? Di ni siya common.
Progeria. Mm.
Uh, although ang iyang motor development ug ang I Q dili affected, pero kasagaran nila gagmay. Oh, mo
Physically gyud ni.
Mm.
Mao lagi na unya ang ilang naa ni sila typical nga kanang itsura nga mao lagi na dili pare-pareha sila mga naong.
Mga pare-pareha silag mga naong. Mm.
Unya ang ilang mga veins sa ilang ah, sa ilang ah, visible ang ilang mga veins sa ilang skin ba, mulutaw, mutiguang, mura mura gitawag tog premature aging.
Mm. Mm. Murag natiguang gyud. Oh. Premature aging.
Bata pa, ah, pero tigulang na, no? Ah, mao na ako ka-istorya ning problema sa imong mga anak, Alma, niya ah, kasagaran nila, attorney, di gini siya mo dugay beyond fifteen years old, no?
Okay. Sige, we'll proceed sa iyang ikaduhang pangutana, Doc.
Oo.
Wala bagay cure aning sakita? Kung wala man, duna ba'y mga medical procedure nga pwedeng mapugngan ang pagkatiguang sa ilahang panit or pagkatiguang sa ilahang physical appearance?
Wala gyud tay ingnon ta tambal nga maka-cure, but naa tay mga remedyo unsaon man nga ingnon ta dili kayo miserable ang kinabuhi sa usa ka bata nga naa aning gitawag nato og progeria, no?
No known cure yet. Mm. Mm.
Ah, ah, ang kuan mo gud na to ni mulos ang mga ang muscle development niya, no? Unya kinahanglan ni siya uh, close monitoring ra gyud, no? Close monitoring nga dili gud siya ingnon ta dali ma madisgrasya. Pero naa man tay mga known nga mga nga mga biktima aning sakita nga ning last man pud sila og ang pinaka naa sa akong nabasahan somewhere, attorney, na ay moabot og forty ang edad, pero rare ra gyud.
Mm. Rare.
Kasagaran dili gini sila molampas sa ingnon ta kinse ka tuig, no? So in, butang nato na ani sila kasagaran dental problem, unya kasagaran nila na ay mga complication about uh, sugar sa ba, sa lawas, mao nang uh, kinahanglan ni sila insulin nga tambal. Unya mao lagi na mo harden man ang ilang ah, ang skin, uh, ma-delayed ang formation sa sa kwan sa ngipon, so kinahanglan gyud siya ah, dental care pod, no? So mao na ako ka istorya ato ni. Nya wala gyud tay tambal gyud ani kay kung balikon, something to do with genetic mutation, ha?
Mm. Yes. Ang iyahang ah, sunod nga pangutana, Doc, no, plano kuno sila mo undergo og treatment para sa iyang mga anak nga naay progeria.
Oo.
Ah, garantiya ba na nga mo extend ang ilahang kinabuhi?
Ah, dili ta ka garanti anak sa ngayon, rare ra kaayo ni, no? Nani sa tibuok kalibutan, ha, sa tibuok kalibutan wa makaabot og three hundred ka kaso ngayon ani ato ni. Tibuok nga, there are seven rare gyud kayo.
Mm, okay. Gamay ra gyud, rare gyud kay siya, Doc, no?
There are seven billion people on earth. Wa kaabot og three hundred ka mga bata nga naa aning progeria. Unya ang kuan ba ani nga kung ang imong unang anak naa aning problema ha, taas kayong percentage ang mosunod nimong anak naa pud aning problema ha. Unsa may risk factor ani, attorney? Ah, ang risk factor niya ani kung ang ang amahan kuno, ang ang biological father na, of course biological, naghatag og sperm ngadto sa iyang sex partner, medyo may edad na.
Mm. Mm.
Ah, may edad na. So mao na ang risgo, no?
Okay.
So, oh.
Ay, ang katapusang pangutana ko, Doc, kung dali man ang ilahang pagkaedad physically, maus basad kuno mentally. Duna ba sila mga bawal nga pagkaon sama sa mga ah, tiguang nagyud og edad?
Wala may mga bawal nga pagkaon as long nga dili sa allergy, no?
Mm.
Ah, ang ilang intellectual ug motor functioning dili man apektado.
Mm.
Pero because of their appearance nga dagko ang ilang ilang ulo, nya gagmay ang ilang jaw, ha?
Mm.
Mura mata, ha?
Mm.
Nya ang ilang ang ilang mouth ug lips nipis. Ha? Mura gud siya uh, uh, kuan kanang uh, tagdagko ang ilang ah, mata unya mga mga laglag lagi ang ilang ang ilang buhok, ha? Nya uh, short kasagaran sa short ang ilang stature. Ang ilang di, di sila mo tag-as kayo.
Mm.
Nya ah, narrow nya wrinkled ang mga kanang kanang ah, skin sa sa naong. So so uh, magkuan lang ta nga ang ilang nutritional need is the same gyud sa uban nga mga bata unya kinahanglan nga ah, naa sila'y enough amount of water sa ilang ilang lawas nga para nga dili sila the more nga ma-dehydrated ug magwrinkle ang ilang mga skin, no?
Mm. Okay.
Ah, fluids is good.
Fluids lang yun. But um, there are always hope, no?
Ah, ah, ah.
Maski pag uh, unsa. So, padayon lang yun to keep your two children healthy.
Mm.
Always, no? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doktor Rene Obra,
Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa kini ang Akong Suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Maayong adlaw.